Radyo Natin Nationwide.
Dako naman tayo sa Nueva Ecija, isang detainee ang natagpuang patay sa custodial facility ng Municipal Police Station ng Guimba, dyan sa Nueva Ecija, mula one oh five point three. Radyo natin sa Guimba, kasama din natin si Lea Valdez. Lea, good morning!
Magandang umaga. Natagpuan wala ng buhay ang isang detainee sa Municipal Police Station Custodial Facility nito lamang Nobyembre dose, bandang alas kwatro ng madaling araw. Nagbigti sa loob ng selda ang detainee na nakilala sa pangalang Miguel Lucero Vilda, kwarenta anyos, may asawa at residente ng Barangay Cabaruan sa Guimba, Nueva Ecija. Ayon sa nakalap nating impormasyon na discovery ni Police Chief Master Sergeant Jose Marie Bautista, nang mapansin nito ang wala ng buhay na biktima, nakabitin umano ito sa loob ng kanyang selda nang makita ni Bautista. Agad ginising ng pulis ang mga kaselda ng biktima para maibaba at dinala sa Guimba District Hospital ng Barangay Pacac, Guimba, Nueva Ecija. Ayon sa ilang detainee, ginamit ng biktima sa pagbibigti ang mga sintas ng hoodie at sintas ng short nito. Samantala, pinuntahan natin ang tahanan ng mga magulang ng biktima sa Purok uno, Barangay Cabaruan, dito rin sa bayan ng Guimba, kung saan nakaburol ang biktima para sana sa ilang mga katanungan. Ngunit tumangging magsalita ang buong pamilya nito. Hindi na ipa-autopsiya ang bangkay ni Vilda dahil wala silang sapat na pambayad sa autopsiya. Ang biktima ay isa lamang sa person sa under police custody dahil sa reklamong rape laban sa kanya. Ngunit hindi pa ito nagagawa ng kaso para i-inquest sa piskalya. Nakatakdang ilibing sa darating na Nobyembre twenty ang mga labi nito sa Cabaruan Public Cemetery. At yan ang balita sa mga oras na ito mula dito sa radyo nating Guimba one oh five point three F M Nueva Ecija. Ako si Lea Valdez, nagbabalita para sa radyo natin nationwide.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Radyo Natin.